Makapangyarihan ang US hindi lamang dahil sa monopolyo kapital nito, kundi dahil sa malaking lakas militar nito, lalo na ang kanyang high-tech military equipment. Ginagawang negosyo ng US ang paggawa ng mga military equipment at ginagamit nito ang mga kagamitan na ito para sa mga gerang agresyon para mangibabaw sa mga bansang may malaking likas yaman, lalo na sa gas at langis. Pero magastos ang gera, masyadong magastos at itinataya ang kabangyaman ng bayan at buhay ng mga sundalo. Sa agresyon ng US sa Iraq at Afghanistan, naglustay ang US ng higit na 4 na trilyong dolyar at libo-libong buhay ng mga Amerikano. Kung gayon, nagagalit ang masang Amerikano sa paglustay sa malaking pera ng bayan at buhay ng mga Amerikano. Lumaban sa US at nagwagi ang mga mamamayan ng Korea, Cuba, Vietnam, Cambodia at Laos.